Pinagpala naman yung anak na si
Ayun, ayun, ayun. Quiet, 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 quiet.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman yung anak na si Jesus. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Asa si James?
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman yung anak na si Jesus.
Aubrey, kaklase mo yun, Aubrey? Yung kaklase. Walang kakaklase dyan?
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Klase mo ba yung kanina yung tumingin dito? Yung lalaki? Ha? Kaya ka yung isang lalaki tumingin dito? Mali. Babae o lalaki? Alam ko lalaki yun.
Mm.
Ano? Si Mark, pagkaganto ako. Yung, yung ito ay, ano? Yung Kristo, ano? Ano, lulubog ako. Ayan na si.
Ayun, cellphone.
Isa lang nakita ko.
Ay, cellphone. Nagbibideo.
Ayun pala yung phone. Nagbibideo pala eh. Hindi, isa phone ng daddy ko.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin.
Ah, sige, di makita, ano?
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Ito. Ito. Ah, doon ka para makita ka.
Oo. Ano ka ng rock sa
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ano? Ang ganun sila. Tuloy tayo
Ayan na, Jeff. Aubrey.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Oo.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ako.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Oo. Ayan na. Ayan.
Ayun eh, lulubog
Amen.
May phone.
ako, tapos ano, gaganon ako. Yan na. Yan na. Alin ba ganito?
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ay, tabi kayo, tabi. Basta.
Wala pa di?